So kung talagang susunod sila kay Presidente, sige Mister President, di namin i-impeach, papasukin nila ang I C C.
May pivot.
Well, yan po talaga ang uh, mas malawakang larawan kung anong nangyayari. Para po talagang nagdeklara ng gera itong si Speaker laban sa mga Duterte.
Alright, magandang araw po sa atin lahat mga kababayan. Ang pananaw ni Attorney Harry Roque tila ba nagdeklara na ng gyera itong si House Speaker Martin Romualdez o ang House of Representatives laban sa mga Duterte. Dahil ang kanilang target ngayon mga kababayan po natin, kung hindi umano nila mapapa-impeach or masisibak itong si Vice President SaraDuterte, ito naman si dating Pangulong Digong ang gusto nilang ipaaresto. Bakit nga ba mga kababayan po natin? Dahil nagsalita na itong si Pangulong Digong na tatakbo umano ito or babalik sa politika uh, sa twenty twenty-five o baka sa twenty twenty-eight. Yan po ang kinakabahan po nila kasi nagbanta na nga itong si Pangulong Digong kapag nakabalik na ito umano sa kapangyarihan. Kaya
Kung anong nangyayari. Para po talagang nagdeklara ng gera itong si Speaker laban sa mga Duterte. Eh sa akin naman, wala namang masamang tinapay na ipinakita si ang mga Duterte sa kanya until siya ang gumalaw na tinanggal si P G M A bilang isang senior um, speaker, no? At sa akin naman, eh, hindi naman niya maaalis yun eh, dahil nung kampanya, alam naman niya na dalawa sila ni P G M A ang palaging kasama ni V P Sara bilang chairman ng uh, Lakas, no? Si Speaker nagpapakilala kay V P Sara at si P G M A eh, palagi namin kasama kahit saan man kami mangampanya, no? Napakahirap gawin yun, ha? Dahil ako nga, mas bata ako sa kanila, eh pagod na pagod ako talaga dun sa kampanya. Eh, mantakin mo sa edad ni P G M A, kasakasama pa siya kahit saan. So ngayon, uh, ang nakapagtataka is ito nga po, no? Ito yung dahilan kaya ang aking uh, uh, tingin, eh baka mamaya hindi rin masunod ang uh, P B B M. Kasi nagsalita na talaga si P B B M. Ewan ko kung makikita nyo yung uh, footage na yan, kung meron tayong footage, do, tanungin natin dito sa ating mga kasama rito sa S M N I. Sinabi po yan ni P B B M nang ibinasura ng Appeals Chamber yung hinain ng Solgen na dapat hindi nga magtuloy ang investigasyon ng I C C at nabasura po yan. Alam nyo dun sa decision na yon, talaga binatikos ng Appellate Chamber ang O S G kasi mali-mali ang mga pinagagawa. Kaya kung ako'y umiinit pong ulo ko dyan, eh talaga naman po may dahilan. Nakita po talaga dun. Nako, ay nako, sa mga susunod na araw, papakita ko sa inyo kung ano sabi ng Appellate Chamber na puro kapalpakan ng O S G na ginawa ron. Kasi alam niyo, to begin with, hindi nila kinustyon talaga yung jurisdiction. Yung pinaka-fundamental question is, dahil nagbitiw na ang Pilipinas sa I C C, po pwede pa bang magtuloy? Abay, hindi sinagot.
At ang sabi lang nila, gumagana ang hukuman na sa Pilipinas. Pero dalawa po yan eh. Dapat pumayag ang Pilipinas, nagbigay ng kanyang consent, at bukas at gumagana ang mga hukuman. Abay, hindi pala nila sinagot at hindi nila inargue na nung naging epektibo ang pagbitiw natin sa I C C, wala nang karapatan magsimula ng preliminary investigation ng piskal ng I C C. Ang sinimulan niya, preliminary examination, pero hindi po yan kabahagi ng hukuman. Bakit ko nasabi yan? Kasi nga po, nung binuo yung I C C, tumututol ang mga Amerikano, napaka makapangyarihan ng prosecutor. Pwede niyang idemanda mga nakaupong presidente. So anong
Tingnan niyo po mga kababayan po natin, kahit yung Amerikano nga ay hindi sila pumayag na mag-join dito sa I C C, di ba? So bakit tayo ay uh, talagang pinipilit nilang sumali dyan at pilit na pinapakialaman? May ibang bansa naman na talagang mahina at hindi gumagana ang justice system sa atin, napakakompleto mga kababayan po natin. Ang nakakapagtaka lang kasi kung sino yung uh, nagbaback up nitong I C C rin na nagpupursige na gustong uh, mangingialam uh, sa ating bansa.
pananagutan niya? Eh sa Amerika, halal po ng taong bayan ng prosecutor. So gumawa sila ng isang innovation, bago, para lang mapagbigyan ng mga Amerikano. Gumawa sila ng pre-trial chamber na magbibigay ng confirmation sa lahat ng gagawin ng prosecutor. At ang sabi ng dalawang dissenting judges doon sa appellate tribunal, yung jurisdiction ng hukuman ay natitrigger kapag humingi na ng formal na abiso ang prosecutor sa pre-trial chamber na magsimula na ng preliminary investigation. Ang problema, nagbitiw na tayo bago pa man humingi ang prosecutor ng abiso na magtuloy sa preliminary investigation. So talagang wala na pong jurisdiction. Pero ang sabi po ng parehong pre-trial chamber at ng appellate chamber doon sa hinain ng O S G, eh hindi nyo sinabi eh. Eh alam mo talaga, ako naman kasi nasyak eh. Kasi talagang palay-panay ang pulong namin dyan. Eh ako naman hindi nagbubuhat ng sariling bangko, pero ako lang naman yung Pilipino nandyan sa list of counsel ng I C C. Wala naman sa plano namin yung ginawa ni Solgen na biglang nag-file lang kung ano-ano na dapat ang inisyu lang eh yung issue ng jurisdiction. Wala nang iba dahil umalis na tayo, naging epektibo na yung pag-alis natin bago pa magsimula ng preliminary investigation ang piskal. Pero yan po ngayon ang ginagamit nila. Kasi, ito pong nakakatakot ha. Nabasura yung apela ng Pilipinas, ng Solgen, at the same time nakasaad sa Rome Statute, isang beses mo lang po pwede gamitin yung lack of jurisdiction. So ang issue, kaya pa bang gamitin muli ang lack of jurisdiction? Well, ako naman po, hindi ako natatakot dyan. Dahil nung nagsampa naman ng Solgen, eh wala naman siyang kliyente eh.
Ang <laughs> International Criminal Court, taong linilitis, hindi estado. Pag meron nang nasampahan ng mga akusado dyan, may karapatan sila ngayon pumunta sa pre-trial chamber at questionin ang jurisdiction. Ako, hindi ako lalabas bilang tinalaga ng pres- abogado ni Presidente sa I C C. Hindi ako lalabas dun sa issue ng jurisdiction dahil malinaw po yan. Bumitiw na tayo bago nagsimula ng preliminary investigation ang prosecutor. Ang sinimulan lang nila habang tayo po ay uh, miyembro pa ng I C C, eh preliminary examination, eh baliwala po yun. Kasi yun, hindi pa talaga kabahagi ng proseso sa I C C. Ulitin ko po, dahil nga sa objection ng Amerika, nagkaroon sila ng pre-trial chamber confirmation. So yung jurisdiction talaga ng hukuman nagsimula lamang yung trigger, dalawa po kasi yan eh, jurisdiction para litisin ng krimen at saka yung trigger kung anong tatanggapin ng hukuman. Dapat yon miyembro pa ang Pilipinas. At yung mga panahon na yon, hindi rin po miyembro. Pero nakakalungkot po ngayon kasi binabasa ko yung desisyon, talaga naman paulit-ulit na binatikos ang Solgen. Bakit kasi hindi mo inargue yan? Ay nako, pero yun nga po nakakatakot. Sabi nila, minsan lang pwedeng gamitin yung lack of jurisdiction. Pero sa akin naman, kapag pinangalanan ng mga akusado, ang mga akusado ay may karapatan na magsabi na walang jurisdiction at hindi yan po pwedeng ipagkait. Ako naman sa mulat mula, ang sinasabi ko, ang tamang panahon para ilabas yan ay doon nga kapag meron ng mga akusado. Dahil wala namang personalidad ang Solgen meanwhile. Dapat yan yung ambahador lang ang nagpipirma-pirma dyan bilang kasapi ng I C C. No? Pero ang uh, resolution pong yan, ang timing suspect. Baka yan ang katugunan nila doon sa utos na presidenteng huwag niyong ituloy ang impeachment kay Sara. Mm. Paserve niyo na lang na warrant of arrest. Siguro ang sabi ng <laughs> kabilang kampo. Di po kayo magsasaksit. Dahil
So ayan mga kababayan po natin, narinig niyo po ang sabi ah, ni Attorney Harry Roque, hindi kayo magtatagumpay sa inyong planong ah, demolition job laban dito sa mag-amang Duterte. So kay Vice President at kay dating Pangulong Digong. At lalo na ang uh, abogado nga ni dating Pangulong Digong ay napakagaling, ah, international uh, expert ito. Itong si Attorney Harry Roque, mga kababayan po natin, na hindi ito basta-basta. Kaya talagang uh, saludo po tayo at naniniwala na kayang depensahan ni Attorney Harry Roque itong si dating Pangulong Digong, kasama na nga itong final na grave threat umano ni France Castro na napakahina kahit siya nga ay aminado, sapagkat ito ay ginawa niya lang para sa isang uh, parang pagpapakilala uh, at uh, sinasabi niya na kaya niyang kasuhan ang dating Pangulong Digong. Pero alam po natin na hindi naman ganon uh, magiging malakas ang kanyang loob kung wala yung nagbaback up sa kanya. So alam na po natin kung sino ang nag-back up sa kanya, mga kababayan po natin. So tandaan po natin, hindi nagsimula ang mga Duterte uh, sa paninira, mga kababayan po natin, o hindi nagsimula sa uh, parang sinasabi ni Attorney Harry Roque na gera itong mga Duterte uh, sa mundo ng politika, kundi itong si Romualdez nung sinubukan niyang tanggalin ang uh, kanilang kaibigan at kasama sa Uniteam na si dating Pangulong Gloria. So ngayon mga kababayan po natin, nung nagsalita na itong si Vice President at ang kanyang ama na si dating Pangulong Digong, sunod-sunod din ang kanilang tirada, lalo na nang hinanapan sila ng resibo nga mga kababayan po natin. So uminit na sila at sabay sila talagang sumasagot at sinasabing malinis umano sila. Pero nasaan nga ba ang resibo? So ngayon nagkukumahog sila na papasukin ng I C C pero hindi nila masagot kung nasaan ang resibo sa umano extraordinary expenses at kung magkano ang kanila nakukuha dyan kay House Speaker Martin Romualdez. Para sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. At kung kayo may komento, opinion sa mga isyong ito, huwag kalimutan mag-iwan ng uh, comment sa ating comment section. Maraming salamat. Bye-bye.